Mga katoinks, uh, ipapakita ko ito sa inyo. Ito, gulay ito. Yan, masarap to. So, ito yung iba, wala na. Ayan. So, ang tawag nito is mushroom. Pero sa kahoy siya ah, tumutubo. Ayan, masarap ito igisa. Oh. Kung sa Ilonggo pa, pamili, pamili ni isang mushroom. Pero lain man tong pan, talinga-talinga sang amo. Oh, no. Dagko ni siya. Malaki to, masarap to. So iwan kung anong tawag nito sa Tagalog. So sino sino ba ang nakatikim nito? Mayroon rin dito, oh. Ayan. Actually dito sa bundok, maraming ulam dito. Masarap. Ay! Hulog. Nahulog. Ayan. Oo. Masarap kumain. Wood mushroom ang tawag dyan. So hanggang dito na lang. Bye bye mga guys. Bye bye. <coughs> Mushroom na matatagpuan. Oh. Mushroom na tumutubo sa kahoy. So matatagpuan sa bundok.